Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman sa Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero wag na po natin silang banggitin para po sa kanilang privacy. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang po, Madam Stella, kung bakit may mga taong gustong magpagamit sa puwet. Hindi ko po naranasan ang ganitong bagay. Ano po ba ang pakiramdam kapag tinira sa lubot? Alam niyo ba yung ano yung lubot? Parang ito sa Bisaya ito, no? So, yan po ang kanyang katanungan dahil curious lang po ako. Salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan na bakit daw may mga tao na nagpapaano sa likuran. So alam niyo na yung likuran. So ayon sa aking pagsaliksik, may mga ilang babae o lalaki na maaring gusto ang ganitong sexual na aktibidad. So narito ang iba't ibang kadahilanan kung bakit maaaring gusto ng ilang tao. So paalala lang po guys, hindi po ito pangkalahatan at meron din namang ayaw o at hindi, ano, kung gusto o hindi, kaya depende po yan sa individual. So narito po ang una. Number one, masikip na pakiramdam. Ayon sa aking nakuhang impormasyon sa aking kapaligiran, na ang lubot ay mas masikip kumpara sa kepay o sa pepay ng babae, na maaring magbigay ng mas matinding sensasyon sa mga kasangkot. So ang ibig sabihin, pareho po ang magkasangkot na talagang matindi ang kaligayahan ng kanilang nararamdaman kapag ito ay ginawa, ayon lamang sa mga taong napagtanungan ko sa aking kapaligiran. Yan po ang una, masikip na pakiramdam. At ang number two naman, kakaibang karanasan. Ang labanan sa likuran ay itinuturing na isang bagong karanasan sa magpartner na nagdadala ng excitement at pagkakaiba sa kanilang sex life na tinatawag. So ang ibig sabihin, ito'y hindi kasi bihirang ginagawa. Kaya kapag ito'y ginawa ng magkapareha o magkasangkot, ito ay naiibang karanasan. So alam nyo nang ibig sabihin guys, dahil hindi po lahat na mga lalaki o babae ay nakaranas na ito. Ako po ay hindi pa rin nakaranas. <laughs> Hindi ko pa po ito na naranasan, no? So yan po yung uh, pangalawa na kakaibang karanasan kapag ito ay naranasan.
At ang number three naman, impluwensya mula sa media naman ito. So ano ba ito? Ang mga idea tungkol sa aktibidad na ito ay kadalasang na-implu- na-impluwensyahan ng media na tinatawag at sa pagsilip ng mga malalaswang tanawin. So alam nyo na yung pagsilip, hindi ko na masyadong anuhin dahil ma-trace up ng A I ng YouTube, no? So alam nyo na yung malalaswang tanawin na maaaring magiging basihan ng ganitong pananaw. Dahil alam naman natin ngayon sa internet na kahit isang ano mo lang, may lalabas na doon, pwede nang manood ng mga malalaswang tanawin. So, hindi, hindi natin masasabi doon sa mga nanonood na, uy, huwag kang manood dahil may sarili po silang mga cellphone. So, hindi naman natin malalaman kung sino-sino ang mga nanonood, no? Mababae man, malalaki, nanonood din po ng ganitong mga tanawin. So, wag po nating husgahan. Hindi po ito para manghusga, kundi sinasagot lamang po natin ang tanong ng ating subscriber. So, number three, yan po yung impluwensya nga mula sa media na yun na nga, sa mga idea na ganito na maaaring nakikita o napapanood. Kasi nga, kung isipin, parang hindi ito yung normal, no? Pero, hindi rin sinasabing, ano, sa ngayon na, sa generasyon na ito, o mula sa generasyon na kung sino po yung, ano, gustong gumawa nito ay wala naman pong hahadlang, no? Wala naman pong hahadlang. So, ang tinatanong lang po ng ating subscriber, kung ano ba raw ang uh, pakiramdam ng ganitong mga bagay kapag ginawa, kasi wala rin po daw siyang karanasan. Kaya, nagsaliksik po ako at ito po yung mga sagot na tinatalakay ko sa inyo ngayon. So, yan po yung number three. At ang number four naman, emotional intimacy. So, may benepisyo pa pala ito, no? Emotional intimacy. Para sa ibang tao, sa likuran o sa lubot ay isang paraan ng pagpapalalim ng isang relasyon sa kanilang partner. Ang ganitong intimacy ay maaring magpatibay ng emotional connection dahil ito ay nangangailangan ng tiwala at pagsang-ayon mula sa parehong partido. So, ang ibig sabihin, bakit siya tinatawag na emotional intimacy? Kasi meron, meron din talagang hindi pumapayag, no? Lalo na sa mga kababaihan, hindi na meron talagang hindi pumapayag niyan dahil ang nasa isip, kahit nga ako, sa isip ko pa lang, naku, napakasakit noon. <laughs> Baka napakasakit noon kapag kapag uh, ipinasok na si Manoy, kasi alam naman natin na masikip, yun na nga, tama nga yung nandoon sa number one na medyo masikip talaga yan, natural. Pero yun nga lang, hindi natin alam kung parati nang ginagamit o ano man yan, malay mo kung uh, ano na siya, yung mag-a-adjust na, ano, kumbaga hindi lang, hindi ko lang alam talagang yung talagang katotohanan dahil hindi ko rin pa rin nararanasan. So yan ang is ang pang-apat na emotional intimacy, na dahil nga ito ay kailangan ng pagsang-ayon at kung papayag yung parehong partido o ang partido ay talagang nagkakaroon ng ah, talagang mahal niya ako, ay talagang ganito. So napapapayag ng ano ng bawat isa. Kaya ayun, nagkakaroon siya ng kaya emotional intimacy. At ang panglas naman natin, curiosity and exploration naman ito. Ang iba naman ay curious lamang at nais subukan ang iba't ibang uri ng sexual experiences, experiences, no? So, ito naman siguro ano pa ako dito rin, yung hindi ako hadlang dito na yun na nga, na minsan curious ang mga tao na ano kaya yun? Ano kaya? Subukan kaya natin. So, wala naman sigurong masama sa pagsubok, ano? Kaya yun po, tama nga po yung curiosity and exploration na uh, nais lang subukan. Eh kung hindi naman uh, ano, hindi naman nagugustuhan o ano ba doon, masakit ba yun, eh di wag nang gawin sa susunod. So yan po ay talaga namang ano ito, yung number five, no, na curiosity and exploration lamang, gusto lamang malaman, gusto lamang masubukan, ay ganun lang po talaga. So yan po guys, sana nakita mo ang uh, ginawa kong vlog ngayon at ginawa ko na lang din para na rin pangkalahatan dahil marami talagang haka-haka tungkol dito kung ano ba talaga ang pakiramdam kapag salubot ang ano, ang tawag dito, ginagawa, no? So, ayan po guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!